Magandang umaga mga ka-pyro lovers at mga ka-viewers. Sa ngayon po ipapakita ko lang po paano maggawa ng box extension po para po sa kwitis. Kaya lang po, advice lang po, ito ay pwede lang po sa small po DIY box po. Kasi pag big, big kwitis, malamang dugtungan na po. Dugtungan na po ang gagawin po pag gawa ng box ng big kwitis. Pero to advice ko lang po to sa mga small kwitis po. Regular kwitis po. Ayan po. Ganito po ang gagawin. Alam ko naman po na marami na rin po nakakaalam nito sa mga iba. Yung mga pag-repack po ng mga sa Shopee, sa Lazada po. Pang extension po. Ganito po. Una po, yan po, di ba nakabox po yan? Yan, sinortcut ko na lang. Nakabox po siya. Yan. Ang gagawin nyo po ay yung left and right po na pinakapantakip po niya, hahatiin nyo po to. Yan. Hahatiin nyo po sa gitna po. Kailangan po pantay. Ganun din po sa ilalim. Ito rin po. Yan. Hatiin din po. Yan. Ganito rin po sa kabila. Hahatiin din po. Yan. Hahatiin din po dun. Ganun lang po. Tapos, igaganto po. Yan. Para po siya, itutupi po siya ng ganun. Para po siya mag-extension po. Ayan po mga kapayro at ka-viewers po. Ayan. Buo na po yung box na yan. Yan po siya. Oh. Tinupi ko na po yan eh. Yan. Nag-extension po siya. Yan. Tupi po yung pinakagitna po ng pinaggupitan po. Yan. Madali lang po yan. Yan. Yan na natin. Yan. Yan, sakto po siya sa sa box po ng kwitis small. Ito yung una kong ginawang DIY. DIY na box po. Dugtong po yan. Yan. Sakto po yan. Magkasinlaki po yan.
Ayan po. Karton po ng Bonakid po ang pwede pong pang kwitis small. Kwitis regular po. Yan. Kasya po yan. 100 po. 100 pirasong kwitis. Pero hindi po siya kagaya ng ano, yung binebenta po sa Bocaue na nakabox. Ito po kasi medyo paba. Pero at least po kasya po ang 100 piraso po dyan na kwitis. Kung gusto niyo po i-box. Yan po. Ito po yung takip. Madali na lang po yan pag tinakpan po. Hanggang dito na lang mga kapayro at mga ka-viewers. God bless po.